Warrant, warrant, walang korte, korte, walang due process, pinaslang na parang hayop. Mga biktima, mga kababaihan, mahihirap, manggagawa, OFW, nandito tayo para manawagan ng hustisya. Sabi ni President Duterte, nilabag daw yung kanyang karapatan, ang due process rights, walang warrant. Hindi totoo yon. May warrant si President Duterte, inisyu ng ICC. Wala daw due process, pinasahan siya. Binasahan siya ng kanyang krimen, binasahan siya ng karapatan, may abogado pa siya kaharap ni Attorney Medialdea. Di kapareho sa mga anak ng biktima ni walang basa-basa ng krimen, basta na lang pinatay na hindi nila alam ang kasalanan nila.
May araw rin kayo, may araw rin kayo, may araw rin kayo.